Mga sound effects na ginagamit ng mga sikat na content creator na katulad nito. At ito pa. At ito pa. Paano ba natin ida-download ito na hindi na kailangan ng mga application para ma-download ang mga sound effects na ito? At saan ba natin makikita after natin ma-download ito? At paano ba natin ilalagay or paano ba gawin or ano ang dapat gawin para malagay sa ating mga videos? Sundan mo lang ang videong ito at ituturo ko. Para lang ito sa mga baguhan na hindi pa nakakaalam. Unang-una guys, punta tayo dito sa ating Google. Ayan. Dito sa Google guys, dito sa search bar, mag-type tayo dito ng My Instant. Ayan. Pipindutin lang natin ang My Instant. Ayan. At dito makikita mo, pipindutin mo ulit dito. Ayan. At dito mo makikita ang mga klase-klaseng mga sound effects na ginagamit ng mga sikat na mga content creator na katulad nito. At ito pa. At ito pa. At ito pa. Ito pa. At ito pa. Paano ba natin ida-download ito? Pipindutin mo lang yung pangalan. Ayan. Katulad nito, Anime Wow. Ayan, pindutin ko yung Anime Wow. At scroll mo lang siya dito. Hanapin mo yung download M P three. Ayan. Ayan, downloaded na po siya. At ibabak lang natin. Magda-download tayo ng iba. Katulad nitong B V S Sad Violin. Ayan. Download natin to guys. Hanap natin dito sa ating download M P three at ayan. Download again kasi nada-download ko na ito. At ayan na po guys, nada-download na natin ito. Paano ba natin ito makikita o saan ba natin ito makikita? Sundan mo lang ang videong ito at ituturo ko. Ito na guys, saan natin makikita yung dina-download natin na mga sound effects na galing sa My Instant at mag-i-edit na yun ng video at ituturo ko kung paano. Punta tayo dito sa CapCut na application. Ayan. At maglalagay tayo dito ng video na example na lagyan natin ng mga sound effects. Ito, pipindutin natin ang new project at ilagay natin ito example na video. Ayan. I-mute ko lang guys para hindi marinig. Ayan. Dito sa baba guys, may makikita kang audio. Dito natin hahanapin yung dina-download natin na mga sound effects. Ayan. Pindutin natin ang audio. Tapos, magpapakita ang sounds. Ayan. Pipindutin natin ang sounds. Pagkatapos, may makikita ka ditong device icon. Pipindutin mo itong device icon. Tapos, dito sa right side, may makikita kang device. Pindutin mo lang yan. At dito mo makikita yung mga sound effects na dina-download natin na galing sa My Instant. Ito yon.
Ito pa. At ito pa. Paano ba natin ilagay doon sa video na i-edit natin, nalagyan natin ng sound effects? Ang ilagay mo lang, ang pipindutin mo ang plus. Pindutin mo yung plus kung ano yung gusto na sound effects. Ayan, pindutin natin tong Anime Wow na plus. Ayan. At ipi-play natin. At ayan na guys, nalagay na yung sound effects na dina-download natin. At kung gusto mo lagyan ulit, ipopost mo lang yung video. Pindutin mo lang yung post dito sa taas. Ayan. Tapos, balik ka, ibabak mo lang. Tapos, pindutin mo ulit yung sounds. At pipindutin mo ulit yung device icon. At pipindutin mo yung device. At maghanap ka na naman ng ibang sound effects katulad nito na Vine Boom. Ayan, Vine Boom. Ayan, pipindutin natin ang plus. Ito yung Vine Boom. Pipindutin natin ang plus. Ayan. I-play natin ulit. Ayan guys, nalagay na yung sound effects. Ganun lang po kadali guys ang paggamit ng mga sound effects na dina-download natin sa My Instant. Ganun lang po. Please follow, like, and share para updated kayo sa aking susunod na video. Maraming maraming salamat.